Yo, what's up mga Happy? Isang magandang umaga sa inyong lahat and kamusta kayong lahat? So, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog kasi syempre mga ka-Happy, busy ako, nakikita nyo naman, no? Tsaka mga ka-Happy, busy ako magano ng mga damo. And syempre mga ka-Happy, papakita ko sa inyo yung mga nagawa ko na, na ganun ko na, natanggal ko na damo, at saka yung gagawin ko pa lang. So, isang linggo na rin yung lumilipas simula nung nag-start akong magtanggal ng mga damo. Ngayon mga ka-Happy, samahan nyo ako na magtanggal ng damo habang medyo doon tayo mag-stay sa malilim na lugar kasi hindi tayo pwedeng bumabad sa init dahil baka mamaya naman ay atakihin naman tayo, no? So mga ka-Happy, sa hindi pa nakapag-subscribe at saka gusto ng mga ganitong content, eh pwede ko kayo makapag-subscribe at hit yung notification bell para ma-update ko kayo ng mga bagong uploads po natin. At syempre yung mga bagong kakulitan at ginagawa natin sa buhay-buhay. Sa mga gusto din pala magbigay ng grass cutter kasi wala po tayo nun, ito lang po yung gamit natin. Eh pwede po kayo mag-comment sa baba or mag-email po na nandyan po sa ating YouTube channel yung legit email po natin. Kung sakasakali man po na meron pong gustong mag-donate ng grass cutter para po mapadali po yung trabaho po natin. So maraming maraming salamat po. So tara, samahan nyo ako mga ka-Happy. So yun mga ka-Happy, no, tulad nga nasabi ko sa inyo kanina, papakita ko sa inyo yung mga nalinisan na natin tsaka yung lilinisin pa lang natin. So yun mga ka-Happy, tingnan nyo, nakikita nyo ba yung nasa ibabaw? Yan, yan nasa ibabaw na yan. Linis na po yan. Tapos yung pupwestuhan po natin ngayon, nalilinisan is itong bandang ito. Yan. So ang kagandahan ng mga damo na yan is pwedeng kahit hindi mo na siya bungkalin yung lupa, ano na lang, pwede mo siyang bunutin bigla. Meron din mga part na medyo matitigas, kaya yun yung kailangan natin bungkalin. So sa part naman na ito mga ka-Happy, nalinis na rin natin. Yan, tingnan nyo, nakikita nyo sa video ngayon. Ayan. So, pasensya nyo na yung mukha natin mga ka-Happy. So nalinis na natin yung area na yan. Yan, konti na lang yung bubunutin natin. Dito naman nalinis na rin din natin. So ayan, linis na yan. So yung part na yon linis na. Yan. Ito naman. So yung area na yan, ayan, nasa na ba yung kamay ko? So yan, yung area na yan mga ka-Happy, ang kailangan lang dyan is grass cutting. Kaso wala tayong grass cutting. Kaya ang gagawin natin, yung pinakita ko sa inyo kaganina na pangtabas ng damo, yun po yung gagamitin natin. And para ano po, pwede po siyang upuan. Kasi hindi po siya talaga damo na ano, makati. Yung nasa baba, pwede kang umupo dyan. Pwede kang mag-relax. So, syempre tataka kayo, oh, mayroon naman kayong ano dyan, lugar kung saan pwede kayo mag-istambay, ba't gusto mo pa dyan? Syempre, ang gusto mo ng bukid feels, pwede dyan. Tapos, yun, may mga malunggay tayo na kailangan natin putulan. Yan. Oh, may mga malunggay tayo. So, itong area to, nalinis ko na rin. Malaki-laki yan. Meron ding area na hindi ko na naipakita sa video. So, marami na yan mga kapi nalinis. So, yung nakikita nyo mga damo-damo na yan, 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 yan. Tatanggalin pa natin yan, pero hindi ngayon. Siguro mamayang tanghali kasi pag ganun yung ano eh, pag ganun yung shadow o yung lilim pag ganun. Kasi yung araw papunta dun sa likod. Yung araw kasi nandito yung sa harapan ko ngayon yung araw. And yan, mga ka-happy, nakita nyo may pinagsunugan. Sobrang ano niyan, dami, makapal yan. So yung nakikita nyo sa video, ganito kakapal yan, ganyan. Ang laki niyan kahapon. So ayan o. So ito na part na ito naman, nalinis ko na rin. Ayan. Nalinis ko na rin yan. Ito lang, di na mapakinabangan. Yung bunga kasi palagi na lang namamatay. So ang gagawin natin ngayon mga ka-happy is gagamitin na lang yung mga dahon ng bayabas na yan, panligo, pang antibacterial at pampagaling ng mga kung ano-anong sakit-sakit sa external, sa balat. Pwede rin nating inumin yung katas niyan. And yan, maraming mapapagaling na karamdaman dyan. So yun sa ibabaw, nakikita nyo naman yun sa ibabaw mga ka-happy. Yan sa ibabaw na yan, lilinisin din natin yan. Pero magdadaan-daan tayo kasi pag nadulas tayo, sigurado basag yung ulo natin. Napakalalim yan. Ano yan, mga siguro 15 feet. Eh, lalo na yung dito banda. Dito is pababa yan hanggang mga 7 feet. So medyo malalim, no? So yung mga yan mga ka-happy, itong area to, baka gawing ano to, swimming pool, tas bahay dyan, bahay sa yan. So parang sa Pansol gano'n. So yun yung ano natin, yung project natin na kalamansi. Nakikita nyo sa video yung may kalamansi. Yan yung inabunuhan ko na, nilagyan ko na ng complete, tapos nilagyan ko ng potassium, tapos nilagyan ko rin ng ano, ngayon ng patamba, yung manure, tsaka yung pinaghalong black soil, para siguro 2 to 3 weeks from now, medyo mamukadkad na siya. Tapos lalagyan natin ng yung hydrogen peroxide para Maanuhan yung acidic niya, mabawasan. Tsaka yung kailangan ng tanim talaga para mabilis mag-green kasi medyo naninilaw yan eh, gawa ng meron tayong na fungus diyan sa ano na yan mga kapi. And yung may mga saging nakita nyo sa ibabaw, yan ho ay linis na yung area na yan. So ang gagawin natin sa bandang baba niya na yan, oh. Yan. At saka ito yung sa baba ng malunggay, lilinisin din natin yan. So tara, samahan niyo ako mga kapi. So nandito na ako mga kapi. So umpisahan ko na. So actually naumpisahan ko na to eh. Kung nakikita nyo, medyo malawak yung bandang likod ko. So ngayon ko lang ulit babalikan. So yan, katulad ng mga kapi, hindi masyadong mahirap yung trabaho ko. Gawa ng medyo madali po bunutin yung mga damo dito. So mga gusto magbigay mga kapi ng grass cutter, pwede po. Pwede po kayong mag-email sa akin.
So yun mga ka-happy, malapit nang malinis yung area na ito. So medyo mabagal tayo dahil napakainit. At tirik na tirik yung araw. Yung kasing ulan o yung makapal na ulap is nandito sa bandang kanan ko. Tapos yung araw naman is nandito bandang around 10 a.m. So medyo malayo-layo pa yung ulap at saka yung rotation ng hangin, malabo na matatakpan yung araw. So kaya ngayon mga ka-happy, titigil muna tayo. Balikan natin mamaya yung mga natira kasi hindi ko na kaya. Para ako magpa-pass out sa init. Pero siguro kung merong grass cutter, mabilis lang to, pero wala eh. So kailangan natin gawin ganito to. Tsaka syempre, ano rin mga ka-happy, hindi ko rin kayang kumilos or kayang tumambay na walang ginagawa. Susugog kilos ng kilos, siguro parang ano lang yan eh, paninigarilyo. Hindi ka mapakali hanggat walang yosi. So ganun din sa akin. Wala akong bisyo, ganito lang. Once na naumpisahan mo na, hanap-hanapin mo. Pag nagpahinga ka, talagang gusto mo kumilos, gusto mo malinis. Ganun.
Tapos pag ano, walang ginagawa, parang ang baldado, parang nangihina ka. Parang yung sa mga talagang magsasaka o yung talagang yung trabaho ay ganito. Sabi nga nila, pagka wala daw silang ginagawa, parang nangihina sila. Kaya dapat meron silang ginagawa the whole day. So may kilala akong taong ganun, nandun sa baba. Actually, yun yung dating may-ari ng lupa na to, binibentahan ko. Grabe siya, mula morning hanggang hapon, puro ganun ginagawa niya. Kaya sabi ko, kaya niya, kaya ko rin. So ayun mga kahappy, nandito na tayo. Papahinga na tayo dahil syempre napakainit. Ayun, oh, nangingitim na ako sa init mga kahappy. Oh. Tapos yung ano ko, yung braso ko. Ayan. Pero okay lang yan kahit nangitim na tayo. So at least nakita nyo yung ginagawa natin. Sa, hindi naman sa araw-araw, pero depende na lang kung medyo mahaba na yung or matataas na yung mga damo. So sa ngayon mga kahappy, dahil yun natapos na natin yung ginagawa natin doon, mamayang hapon eh aanuhin ko na lang yun, pagsasama-samahin ko yung mga nabunot kong damo, tapos saka ko ngayon yun na susunugin. Tapos lipat naman tayo sa ibang lugar o sa ibang area para mag grass cutting. So maraming maraming salamat nga pala sa nanood at tinapos ng video na ito. So mga hindi pa napag-subscribe at gusto yung mga ganitong content, yung pangpamilya, personal, at saka yung tambay-tambay lang, chill lang, don't forget to hit subscribe button, tsaka yung like, and pwede nyo rin i-share kung gusto nyo. And syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat. Doon naman pala sa mga short vids natin or short films natin, sa ano ba yun, Pobreng Hilas, tsaka yung ano pa ba yun, yung Bekimon, malabong matuloy na yun. Pero gagawan ko ng paraan, siguro iba naman yung mga karakter na gagamitin natin balang araw, siguro soon, hindi pa ngayon. At kung itutuloy ko man, siguro ibang mga karakter na gawa natin ng paraan na maalis yung iba. May mare-retain man, pero konti lang. Yan lang. So thank you so much mga ka-happy sa panonood, and lunchtime na, around 11:30 na yata. So oras na para magtanghalian, and peace.